So, ayan. Pumasok kayo dito. Tapos, walk over there. Tapos, lakarin natin. Ayan. So, walking, walking. So, hanapin namin ang entrance. Pwede kang magbike dito. So, ito ang ano, strawberry farm, pero walang ano ngayon. Hindi season ng ano, strawberry ngayon. Yeah. So, dito po ang swamp na tinatawag nila. So, ayan, ito ang flood control nila dito. Ayan. Oh, dyan, di ba? Di ba, ang daming ano, ano yan? Oh. So, ayan. Wala pang pananim ngayon kasi mainit as usual. Hindi naman ano.
At least, diyan mo ang meron, hindi ba? Mabalin ba ay bingbing?
So, ito ang flood control.
Hala, dinlaydok ay, oh. Wala isnadang kalsada. Wala dito kung sundok sila sabi.
Amoy bagana restaurant, kunwari.
Ang layo naman sa probinsya na restaurant.
Ay, apo, this is tourist spot. Asi yung kanan.
House.
So, ayan.
Tourist house.
Nararating namin ang ano. Narating namin ang ano, ang ano yun?
Para mag-scouting ng location namin para sa
Hi, sir. Pwede magtanong? <laughs> Tatanungin natin si kuya kung ano, taga saan siya. Kuya, pwede magtanong? Ay, wala. Isnabero.
Dito yung part na nagja-jogging sila, tapos dito sila nagsawa.
Dito yung ano, flood control. Maraming bisukol, oh. Bisukol.
Ano ka bang weekdays ngayon is holiday?
Ang dalawang gingging na to.